Wow, palaka. Grabe, Bornok Mangosong.
Anong dagan ang motor?
Ayun. Lapers na si Bornok Mangosong mga idol.
Wala.
So, alright, final hit para sa tuang Pro Open category mga idol.
Engine start.
So bakbakanay ni para sa Lapok mga idol.
This is the Pro Open Class Final. Magandang laban.
So ang managan diya mga idol, Bornok Mangosong, Ray Ray Bait-it, Butchokoy Planas, Makong Dimata, Pineda Brothers, Kimboy, uh, Bandigan Brothers.
River Bikes.
Here we go for the final hit.
So time.
Wow, Ray Ray Bait-it talaga mga idol. All shot, Ray Ray Bait-it, Makong Dimata, Bornok Mangosong. Wow, palaka. Grabe Bornok Mangosong mga tiningnan pa mga idol. Si Makong Dimata. Ayon. Sa bayan ng lipad, nakuha ni Makong og balik. Inside si Bornok. Bumagsak si Bornok mga idol. Nawala si Bornok. Sayang na sayang. Gikuha niya sa inside. Bagsak mga idol. So on the lead, Ray Ray Bait-it, Makong Dimata, Kimboy Pineda, Bandigan Brothers, Clark Walisa. Ayon, may padagan na si Bornok mga idol.
Okay, bye-bye. Yang sunod Makong Dimata. Uy, Kimboy Pineda. Doy Doy, Walisa, nawala si Bornok.
Sayang, wala nang kalaban si Ray Ray Baitit.
Wala. Asa si Coach Kilo?
Wow, grabe, sobrang lakas ni Ray Ray Baitit. Puli-puli ang motor mga idol.
Wala.
Ang Yamaha o Kawasaki, ang Yamaha o Honda.
Agay na si Blanc. Okay, uh, mga atong uh, aspirant advice uh, Attorney Mario Banggulo. So, ara lang ang mga ano, mga aspirant for this coming race sa atong uh, eleksyon. So, once again, yapon, pasasalamat pa pabasa.
Uy, Butchokoy Planas, sobrang layo ra kay Butchokoy mga idol.
Idol ng bayan,
Pero Bornok Mangosong, ayan na mga idol. Oh. Grabe, sobrang lakas ni Bornok Mangosong.
Konsyal Arnel Buhay, Konsyal
O, Butchokoy Planas.
Byron Vice Dario.
Naulay mas Butchokoy Planas.
And aspirant Congressman Attorney Mario Banggulo.
So ang uno ani gani mga idol si Bornok Mangosong.
Mga
Dahil nato ikaduha ni sa kuan kung dili ko masayop si Butchokoy Planas ang ato ang dos ani. Ray Ray Baitit, sobrang layo na si Ray Ray Baitit. So I think Ray Ray Baitit kanina murag medyo layo-layo ra sa Ray Ray. Akong Dimata.
Okay, naguba ang score kay Gala. Botsokoy Planas ug si Bornok kanina nasa top.
Ayan na si Bornok Mangosong, nakasunod na mga idol sa likuran ni Botchokoy Planas. Ayon. Parang mag-inside.
Oh, murag na ay bigas na gamay. Oh, try by eight. Naguna. Nagsunod, Makong Mata.
Parang raklas ni Ray Ray Baitit. Sayang na sayang si Bornok natumba.
Uno, dos.
Wala na ikabakbakanay si Ray Ray.
Tres, Pineda. So, hulaton na to may gala kung unsay mahitabo sa final round. Ha? Atong hulaton. Kay murag naguba gyud ang scoring ani. Kita kan si
Ayon.
Ah, okay. So, wala na ito ipagawas na kung mahuman na gyud. O, basta guba ang score may gala.
Bakbakanay J C Pineda. Yan, Botchokoy Planas. What happened?
Ang top kananiha, murag sumimplang.
So medyo yun. Dili kayo paspas si Botchokoy Planas basta lapok or danlog.
Try by ten. Sa karon ang naguna try by ten. Ang nagsunod, Pakong Mata,
Grabe oy, murag way danlog oy.
Una og Lantapan. Ay, nasaktan ang kahimtang.
Ah, murag ang nakasunod ani bay Makong sa kuan niya resulta sa gapon sa
Murag. Murag. Murag gwapo ang score ni Makong Mangosong kay naa gyapon siya sa top.
Oh, na nasa stop gyapon siya.
Oh. Pero di pa masilip ay. Dako pa kayo ang uh, kaya ng score.
Unsi pa, unsi pa katulog.
Oh, onse pa. Wa ta makabalo.
Oy!
Balik ko niya
Bagsak mga idol.
ano?
Sayang na sayang. Walay sa Bandigan.
Pero kay naga si dapat adlaw to Ang Muntinlupa. Kaya siya. Oh. Bata-bata, kay motor ba oh? Ay, sa di na ganoy. Ha? Di na ganoy. Ay, mas nagkakailangan.
Bornok Mangosong.
Oh. Ang nagdagan ng motor?
Ayon. Lappers na si Bornok Mangosong.
Wala.
So wala na gipagos ni Bornok Mangosong.
Nalagi dagan pero di na nimo mailan kay oh, tubig pa ibabaw.
So binigay na lang sa kalaban.
Aro, oh, di ay. Ato na mo bornok ko ito na one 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 sa gilid.
So Ray Ray Baitit on the lead. Bornok Mangosong, lappers. Lappers din si Kimboy. Oh, so Makong Dimata to ikaduha ni mga idol. Dayon na ang third position, Kimboy Pineda.
Ang atong mga amigo di ba, ito sa tapos. Ang gawin na ko ba, right by the then pero si Bornok makita nara.
Dayon si Ambo Yaparcon, J C Pineda.
Kailangan kahimtang tapos kayo. Mangkong di mata
Malakas pa rin si Ambo Yaparcon mga idol.
ini Yan.
Wow. Ang Ray-Ray ang momentum mga idol para sa final hit ng Pro Open.
Kimboy Pineda bay.
Wow. Grabe oy, murag way download.
Oh.
Sayang lang si Bornok Mangosong. Sumimplang sa unang round.
Wako ni bay sa last gate kinsa ni kinsa ko'y mabiling astig. Oh, lawa pa. Napay siyam katuyok bay.
Patay na ni mo na gingon diya, matira ang matibay.
Kayo pa kaayo.
Dayon Pineda.
Way baitit.
So, nawala na si kuan mga idol, Butsokoy Planas. Yaparcon and Gualisa. Wow, grabe. Kuha sa lipad mga idol.
Salamat ug maayong maayong hapon kanatong tanan.
Grabe Clark oy. So Ray Ray Baitit pa rin atong leading. Ang Pro Open, Ray Ray Baitit.
Oh, Santino ha, makita nyo na siya sa buong mundo.
Dayon si Makong Dimata and Kimboy Pineda.
Karong gabi, makita ninyo na siya sa bugnaw nga lawak. Oh.